Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Yash 124. Sabi niya, Assalamualaikum Sheikh, kapag hindi po ako nakapagsala ng zuhur, tapos naabutan ko po yung oras ng asar, pwede po magsala ng duhur after ng asar? Okay. Ito madalas na tinatanong na po ng mga kapatiran natin ang katanungan na to at siyempre paulit-ulit din po. So, pwede po. Kung ang tanong ay kung pwede, pwede po. Pero ano ang pinakamainam sa dalawa? Ang unahin mo muna yung asar o yung nakalipas po na sala? Ang pinakamainam, ang unahin natin ang nakalipas. Kung hindi ka nakapagsala ng duhur at inabutan ka ng asar, ang pinakamainam, magduhur ka muna bago mag-asar. Ganon din kung inabutan ka ng duhur at hindi ka nakapagsala ng pajar, magpajar ka muna bago magduhur. Paano kung may imam? So walang problema. Sumabay ka sa imam, pero iba yung intention mo. Kung sila ay asar, sa'yo ay duhur. Yung po pinakamainam. Pero pag inuna mo yung asar bago yung duhur, wala naman pong issue. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.